Ang magandang pag-uusapan natin, total, uh, uh, financial literacy rin lang ang pag-uusapan natin. Kasama po natin ang advocate financial literacy, uh, si Mister Armand Bengco. Sir Armand, magandang magandang araw.
Magandang magandang araw, ah, Dennis, at ah, sa lahat ng ating tagapanood.
Sobrang mga balita ngayon.
Oh, mabibigat, ano?
Oo, oo.
Mabibigat.
Parang uh, getting ready na tayo for another week. Sa, sa Monday pa lang, malalaki na yan. Oo.
Yes, yes, yes.
Okay, ang pag-uusapan po natin ngayong araw na ito, eh bakit nga ba talaga, ba- bakit nga ba ang mga Pilipino hindi marunong mag-ipon? Parang, parang wala namang tinuturo sa eskwelahan na ganyan, no?
Uh, I invoke my right.
Yeah. <laughs>
<laughs> Nadala ako dun sa mga balita sa I invoke my right.
Ah, nadala ka ba?
Um, <laughs> siguro seriously, seriously, uh, pwede mong tingnan yan na uh, sa dalawang uh, pinanggaga o dalawang dahilan, yung panlabas at yung sarili.
Mm. Mm.
Uh, yung panlabas, uh, yan ang uh, madalas kin- ginagawang dahilan. Hindi ako makaipon kasi hindi lang naman ang pasweldo sa akin.
Tama.
Parang sinisili, sinisisi ang employer.
Oo.
Uh, ang hirap makaipon dahil ang taas ng presyo ng bilihin.
Mm.
Parang sinisisi ang uh, pamahalaan.
Mm.
Um, <laughs> sinis- oo.
Lahat na lang, hindi siyang may kasalanan. <laughs>
Uh, yung magulang, yung magulang ko siguro kasi nakikita ko sila noon eh, uh, burara rin sa pera.
Oo. Hindi rin nag-iipon eh.
Hindi rin nag-iipon, sinabi lang sa akin, pero sila rin nakikita ko kapos-kapos o kaya eh, ubos biyaya uh, sa gastusin.
Oo. Oo.
So, pero kung yan lang ang dahilan, bakit meron namang iba nakakaipon at nagtatagumpay? At uh, y- yes, kakaunti sila. Ibig sabihin, hindi lang yon ang dahilan pala, yung lalong-lalo na yung dahilang pangsarili.
Mm.
Uh, mabilisan yung mga millennial ngayon, di ba? Uh, nauso sa kanila yung uh, FOMO, YOLO, you only live once.
Oo. Oo. Oo.
Uh, kaya uh, ngayon na, uh, revenge travel.
Revenge travel.
O yan, lalo na nung dumating ang pandemic, ang gaganda ng mga ng mga ano pa, kataga o uh, pag-branding nila sa ganyan.
Oo. <laughs> Oo. Oo, tama, tama.
Um, ako tingin ko, mas mabigat yung dahilan kung bakit hindi nakakaipon, yung pansarili, yung uh, mindset natin. Uh, of course, sasabihin, then dali mo lang sabihin yan kasi siguro mataas ang sweldo mo, yung binibilan mo, eh, kaya mo dahil mataas ang sweldo mo.
Mm.
Hindi rin po, eh, dahil uh, ako, aminin ko on national T V, nung unang-una ako nagtatrabaho, dahil nung nagtatrabaho ko, wala nang, wala nang allowance sa magulang.
Mm.
Alam niyo, nag, nag-umpisa ho ako, ha, mga ilang buwan din yun. Uh, yung tanghalian ko, ano, banana cue. Kasi matamis, may panglakas, sugar.
Ah, ganun? Oo, sugar na 'yon.
Tapos, uh, kasi kakatap, ano eh, oh, wala kang nag-uumpisa kang magtrabaho, hindi na ako binigyan ng <laughs> allowance ng magulang ko.
May carbs na rin. Oo. Oo.
Yung binigay sa akin,
At, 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 titiisin ka talaga ng magulang mo.
isip nga para, para matuto, di ba?
<laughs> Para matuto ka, oo.
O, tsaka yung ano, ngayon nga, buti ngayon, pa nag-a-apply, di ba, online.
Mm.
Dati ako, nagawa na, inabot ko ba yun? Yung nag, maglalakad ka, bawat building-building.
Oo, talaga pumupunta ka doon. At pipila ka.
Pipila ka.
Oo, walang schedule dyan.
Tsaka, tsaka siguro, pag kinano, sinasabi nila, ang, kayo ang gagaling nyo, ang lalakas ng loob nyo magsalita. Eh, dati kasi para mag-apply ka ng trabaho sa magandang opisina, tingin mo mataas magpasweldo, kailangan mong lagpasan yung gwardya, di ba?
Mm. Mm. Tama.
Yung gwardya.
Tama.
So dapat magaling ang diskarte mo sa gwardya.
Oo.
Ngayon eh, ang mga, hindi ko naman po nila lahat, nakakita ko, ay, naku, may gwardya, ang hirap pumasok.
Oo.
<laughs> hindi, hindi ka, so, oo, pahigpit lang, ma, ma, ano na, uh, uurong na.
Oo. Supladuhan ka lang, uuwi ka na. Oo. Oo.
So, going back to savings, yung sarili nating uh, uh, pananaw sa uh, pag-iipon.
Mm. Mm.
Um, meron ngang uh, isang sinasabi, yung savings equation, dapat tanggap natin. May tamang equation eh. Uh, ako, ito, huli, huli na lang ko ito naranasan talaga o uh, pinaraktis. Yung una kasi, pag pumasok daw ang sweldo, huwag masyadong magastos para pag may natira, meron kang ipon.
Mm.
Eh, hindi nangyayari yon doon sa mga dahilan na binanggit ko kanina o rin sa pansarili. Mm. Kasi lalo na ako noon, sa unang pagkakataon na pinagkatiwalaan ako ng pera, kayo, ng pera ng magulang natin, di ba? Nung bata pa tayo, o yan ang allowance, uh, alala ko ng twenty pesos, pero nag-survey na yung nanay ko, kakailanganin ko mga ten to fifteen.
Mm.
O, huwag ka masyado magastos ha, pag may uh, sobra dyan, ipon mo.
Mm.
Pero hindi ganun talaga pumapasok yung savings equation.
Mm.
Ang pera, panggastos ang pananaw ko, lalo na nung bata.
Tama.
Kaya kung merong natira, miski na nabili yung pangangailangan bilang estudyante, mm. nasanay na, uy, meron pang pambili. Meron pambili ng sorbetes dun sa labas.
Mm. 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 Mm.
At kung uh, yung ugali na yon, equation na yon, income, expenses, income minus expenses equals savings, kung may natira. Eh walang natitira.
Mm.
Kaya sinasabi natin hindi kayang mag-ipon. Nung nagtatrabaho na ako,
Mm. Mm.
income min, uh, expenses minus income equals utang naman.
Mm.
Mas mataas yung uh, gastusin ko, mm.
Oo.
natuto kong umutang, credit card and all, uh, maling equation. Ang simpleng tamang equation, bawat pasok ng pera, kahit ganong kaliit po, uh, sa minimum wage earner, magtabi kayo ng two hundred, three hundred pesos a day, uh, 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 per payday.
Per payday.
So sa isang uh, buwan, eh, meron kayong six hundred. O kung five hundred, para madali ang arithmetic, five hundred pesos every payday, hindi naman siguro guguho ang buhay nyo.
Mm. Mm.
one thousand pesos a month or twelve thousand in a year ang naipon natin.
Mm.
Kung five hundred lang, six thousand pesos in a year.
Mm.
Ilang beses po tayong kinakapos, naghahanap, hmm, kung meron lang ako limang libo, o meron lang akong anim na libo, eh sa five hundred pesos a month lang po yun.
Oo. Oo.
Pag pumasok ang kahit anong halaga ng pera, tabi nyo na po kagad.
Mm.
five hundred pesos sa buwan, yun ang unang gastusin natin. Mm-hmm. Yan, yung savings equation na yan, sundan lang yan. Sigurado, makukuha nyo yung pag-uugali ng pag-iipon.
Ako ano, may natutunan ako kay Sir Armand eh, kasi matagal na kami magkaibigan nito ni Sir Armand eh. Um, ano, kung gusto mong uh, mag-ipon at ayaw mong bawasan yung income mo, rumakit ka ng Sabado at Linggo.
<laughs> Yeah, yeah, yeah. Oh, tayo nun, nun.
<laughs> Oh, di ba?
Mahigit isang dekada na kasi.
<laughs> Oo.
Ah, ako rin po, ah, akala nyo ganun yung mataas ang sweldo.
Ah.
Rumaraket din po. Kailangan ruma- Yes.
Oo, di ba? Di ba? Yung racket mo, yun na lang ang ipon mo. Huwag mo nang bawasan yung income mo. Okay na yun.
Correct. Ah, yung iba kasi, tama, ah, ang galing mo talaga, Sir Dennis.
Oo.
Hindi ko kami...
Ay, sa'yo rin ang galing yun. <laughs>
Hindi, yung dagdag na income, additional income, hindi po yun para sa additional expense. Yun yung pang-ipon mo.
Yes.
Lalo na yan, ah, aminin na natin yung mga racket na tinrabaho natin apat na oras, parang katumbas pag minsan ng isang linggong sweldo eh.
Yes. Oo, totoo yan.
Di ba?
Totoo yan. Mm.
Lalo ka na. <laughs> Kapag, uh, <laughs> yung mga, yung mga racket mo na...
Mm. Ay, hindi naman. Ikaw naman, <laughs> ikaw, ikaw naman, Sir Armand. <laughs>
<laughs> Pero ang racket mo naman dito rin related eh, di ba?
Oo, oo, oo.
Yung apat na oras na tinrabaho mo, isang linggo ang, ang uh, kapalit na katumbas ng sweldo mo doon sa regular na trabaho, eh dagdag ipon.
Mm. Tama.
Para doon sa, gagastusin mo naman eh. Yung ipon naman, gastusin din yan para doon sa binibili mong kinabukasan.
Tama. Yun. Para hindi na tayo ma alam mo ma, ma, nakakaluwag ng buhay pagka walang ano eh, di ba?
Yung,
Wala kang walang utang, walang walang inaaburidong babayaran, mga gano'n, di ba?
yes, yes. Pag, pag dumadating sila Judith, kayang-kaya mong harapin si Judith.
Nakakaluwag din ng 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 isip. Oh, si Judith. Wala, marami nagtatago dyan. Maraming maraming salamat, uh, Mister Armand Bengco. Thank you very much. O, promote mo na yung uh, show mo every Sunday.
Every Sunday, three P M po, uh, uh, Facebook, D W I Z, tingnan nyo lang po, uh, Aliw twenty-three uh, Facebook page. Uh, pera-pera lang yan, uh, pagiging practical, pag-uusapan sa linggo.
Iyon. Maraming salamat, Sir Armand Bengco, Financial Literacy Advocate. Maraming salamat.